Paano daw mag-apply dito sa Czech Republic kung galing ka ng Pilipinas? Siyempre, mag-apply ka doon as agency. Punta ka lang ng Venture, ng Prime World, or yung iba pa mga agency, search nyo lang kay Google, sa D M W, yung mga legit na agency na nagpapalis papunta dito sa Czech Republic. So, yun lang yung mga pwede nyong gawin, and then punta kayo doon sa agency or di kaya mag-walk-in uh, kayo or magpasa kayo ng email. Pero mas prepare ko yung uh, walk-in. Tapos doon, um, sasabihin sa inyo kung ano yung mga hiring, something like that. So, ganun yung mga simple process. So, kung hindi kayo nanonood ng mga vlogs natin, is mamimiss nyo yung mga ganyan situationship. Ay, situationship. So, yung mga ganyan sitwasyon is mamimiss nyo yung ganun. Kasi, binabanggit ko po yan sa mga vlogs ko. So, ang dami kasi natin halos nagbo-boom yung ating uh, vlogs. Kasi, ang sinasabi nila is, uh, paano daw mag-apply dito sa Czech Republic. So, paulit-ulit po yung tanong. Guys, kung talagang interested kayo, punta lang po kayo sa ating YouTube channel or dito sa ating TikTok. So, nakapin po kung paano mag-apply dito sa Czech Republic. Nakapin yan dito sa ating TikTok. At sa YouTube natin, hanapin nyo sa ating playlist. So, kung sa Facebook naman, pwede rin po kayo maghanap sa ating Facebook. Uh, pero kung ang hahanapin nyo is pinaka-organized sa tatlo na app na binanggit ko, is punta po kayo sa Red App. So, yun yung YouTube channel natin. Punta po kayo. Same lang yung mga yan ng mga pangalan. Lahat sila O F W Guides, makikita nyo doon. Same lang din ang ipinopost ko na video. Yun nga lang, mas organized po talaga ang ating YouTube channel kasi doon talaga ako nagsimula. So, nag-expand lang. <laughs> Papunta dito sa TikTok and then uh, sa Facebook page naman, hindi ko rin siya masyado kasi na naasikaso. Sa sobrang dami po talaga ng mga messages. So, sa lahat ng mga nababasa ko sa ating comment section, kapag meron akong time na ganito, ginagawan ko siya ng video kasi hindi ko po lahat kayo marereplyan. So, sa dami ng comment ko, so halos talagang nagbo-boom talaga yung comment natin, and then sa TikTok messages natin, ang dami po natin hindi talaga nababasa. Although meron talaga ako mga nare-replyan, kaya lang hindi ko siya pwedeng kayang upuan ng maghapon para lang mag-response na mag-response la- sa lahat ng mga tanong nyo. So, ilan yung nakapending ko ngayon? Nasa two hundred plus messages po. Kaya kung ako sa inyo guys, if ever meron kayong katanungan, magpunta po kayo sa ating mga uh, YouTube videos or dito sa ating TikTok videos or dun sa ating Facebook videos. Doon po makikita nyo sa ating TikTok or sa ating Black App na to is makikita nyo po is naka Uh, pin siya sa akin, yan tungkol sa applyan. So kung ang tanong nyo naman is about sa Czech Republic, pwede rin po kayo magpunta doon kasi iba-iba naman yung topic ko dito, hindi lang tungkol sa pag-apply. So meron din po dito na After nakapunta ka na dito sa Czech Republic, ano yung mga process, tapos ano yung mga medicals, and ano yung halimbawa gusto mo mag-resign. Yan, nabanggit ko rin yan sa mga ating vlogs. Pero more on ang aspiring O F W kasi natin yung target natin, which is yung nasa Pilipinas, dahil nung ako ay nag-a-apply po papunta dito sa Czech Republic, is wala talaga akong information na nakukuha. So, uh, nagsisearch pa ako sa Google kung ano yung itsura ng Czech Republic, kung bakit kailangan nila ng maraming uh, Filipino workers. Sila po ba ay industrial, uh, industrial country? Kasi once sa industrial country, ibig sabihin para siyang Pilipinas na marami siyang factory workers. So, yan yung mga hinahanap ko before na gusto kong malaman nyo sa ngayon kasi hindi ko nga siya alam before. So, wala talaga akong knowledge before sa Czech Republic. Hindi ko nga naririnig yung uh, bansa na Czech Republic before. So, kaya yun yung ginawa ko talaga ng mga videos is para sa inyo talaga. Anyway, thank you so much. Have a nice day. Bye-bye.